Magandang balita, posibleng bumaba ng dalawa hanggang apat na piso ang kada kilo ng bigas ngayong buwan. Maging ang itlog, bagsak presyo rin. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Pang dalawang linggong supply ng bigas ang binili ni Ellen. Wala siyang malaking budget, pero dumiskarte sa pagpili ng bigas na swak sa kanyang bulsa.
fifty-two kasi yun yung kasya sa budget ngayon. Kasi yung iba fifty-six, sayang din yung four pesos. Kung may mas mababa pa sa fifty-two, yun pa rin ang bibili namin.
Ang good news, ang hinahanap na mas abot kayang bigas ni Ellen, mabibili sa ilang palengke tulad sa Maynila.
Kung nakaraang buwan, fifty-two pesos ang kada kilo ng pinakamurang bigas dito sa Trabaho Market, ngayong Pebrero may mabibili na na tig fifty pesos. Yun nga lang, medyo durog at hindi masyadong maputi ang kulay.
Ang per sako, two, um, meron two four, two four fifty, gano'n.
Nung January?
Ah, ah.
Ngayon?
Ngayon, meron na ako nakuha two three eighty, gano'n.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, posibleng bumaba ng dalawa hanggang apat na piso ang kada kilo ng bigas ngayong buwan. Nagsimula na kasi ang anihan.
Yung farm gate eh, bumaba ng piso, no? So nasa thirty pesos ang presyo uh, from uh, thirty-one fifty. Yung presyo dapat sa outlet eh, uh, na umakyat ng fifty-four to fifty-eight, dapat uh, bumalik sa fifty-two to fifty-four pesos.
Sa Marso hanggang Abril ang peak ng harvest season, kaya taya ng Department of Agriculture.
Uh, we're hoping na mas bababa sa mga susunod na panahon. Yung supply will also matter plus yung uh, presyo sa international markets.
Bagsak presyo rin ng itlog. Ang dating seven pesos na pinakamaliit na itlog, ngayon ay six pesos and forty-four centavos na lamang.
Dati yung bentahan namin nito two hundred per tray dito sa small. Ngayon one eighty na lang kasi marami na yung supply ng itlog.
Pagkain talaga ng ano yan eh, ng Pinoy, ang itlog. Kaya maganda bumaba.
Pero dehado raw sa mababang presyo at matumal na demand ang ilang egg producers.
Hihinto ulit yan and uh, yun, uh, bigla naman tataas ang presyo. So ang mangyayari niyan, yung mga uh, small uh, nag, uh, nag-produce ng uh, itlog talaga mag-close down kung uh, tuloy-tuloy yung pagbagsak ng presyo.
Kaya katuwang natin ang ano, yung National Nutrition Council uh, at saka yung D S W D para promote ang pagkain ng itlog.
Ngayong wala ng closed fishing season, inaasahan ng D A na bababa sa thirty hanggang fifty pesos ang farm gate price ng galunggong. Tinututukan din na mapamura pa ang presyo ng gulay at iba pang agricultural product.
Nakikipagtulungan ang D A sa Philippine Ports Authority at Philippine Fisheries Development Authority para tumanggap ng iba't ibang agricultural commodity at gawing prioridad na maibiyahe ang mga agri-products sa mga daungan. Sinasabing makakamenos ng limang porsyento sa gastos kung mapabibilis ang pagbiyahe sa mga produkto sa mga daungan. Samantala, ipinag-utos na ng D A ang pangungumpiska sa mga papasok na buhay na baka at kalabaw mula sa Libya, Russia, South Korea at Thailand dahil sa pagkalat ng lumpy skin disease sa naturang lugar. Nakataas na rin ang importation ban sa mga nasabing produkto mula sa apat na bansa. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.